Inamin niya na kasalanan raw siya ng kaluluwa kami sa Satanas eh. Gusto niya ba na kasi? Kaya siya nagsalita, kasalanan na pala eh.
I said, if I have to mortgage my soul to the devil to fight him, I will do it. But I hope, Pastor, that you will uh, redeem the mortgage. Kaya parang Parang ganun nga. Pag bili mo yung kaluluwa, sangla mo yung kaluluwa, then uh, that's the reason why I am very uh, honest with you. Sana naman, tubusin mo na lang ako mo
Kaya ko sa gusto niyo, kung kayo magkikita, yung
Matagal namang patay si Ka Percy Lapid, ang kritiko sa administrasyon noon ni dating Dut- Pangulong Duterte, kahit na sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero bago siya pumanaw, binanatan niya di lang si Pangulong Bongbong Marcos, si Duterte, Sara, uh, Vice President, si Quiboloy, at nabanatan din niya yung kasalukuyang wanted ngayon na si Bantag. Nahuli yung gunman, isa sa mga uh, suspitsado, namatay sa kulungan. O, yun ang dapat imbestigahan kung namatay ba o pinatay. At kahit wala na si Ka Percy, patuloy pang minumulto si Tatay Digong ninyo at si uh, Quiboloy. Ito ang bahagi sa pahayag noon ni dating Pangulong Duterte sa sinabing sinanla niya ang kaluluwa at si Pastor Apollo Quiboloy ang tutubos daw.
Hinihiling ni Digong nyo dito kay Abuloy. Tubusin daw yung kaluluwa niya mula sa demonyo at saka sa impyerno.
I said, if I have to mortgage my soul to the devil to fight him, I will do it. But I hope, Pastor, that you will uh, redeem the mortgage. Kaya parang para parang gano'n na lang. Eh, pagbili mo yung kaluluwa, eh, sangla mo yung kaluluwa, then uh, that's the reason why I am very uh, honest with you. Sana naman, tubusin mo na lang ako doon sa impyerno.
Eh, sa ayaw at sa gusto nyo, doon kayo magkikita, eh, reunion doon eh. Doon ang bagsak nyo eh.
Okay. Ah, sandali lang, may nabasa tayong comment. Basahin natin. No. Ito ang uh, komento ni Ah, G. Neka Buton, alam mo, Catholic po ako. Ah, pero dapat religious lang turo mo, hindi ah, po, ano yan, puto? Ba't pumunta ka na sa puto? Puto kagaguhan ang mga nasa channel mo. Bastos ka. Wala kang karapatan magsalita ng kung ano-ano. Hinalo mo sa vlog mo. Bakit? <laughs> Ah, ito, masakit ba kung balikan natin ang deklarasyon sa Tatay Digong mo na sinanla niya ang kaluluwa niya at ipatubos niya kay Pacquiao? Yun naman ang katotohanan. Pangalawa, bilang isang media, hindi lang tayo nagtalakay sa mga esyo sa pagsagot sa mga uh, pastor na tumutuligsa, kundi sa mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan. Bahagi yan sa doktrina ng simbahang Katoliko. Na, napansin nyo ba na uh, during the administration ni Digong, ilang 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 obispo nga yung uh, kinasuhan, ngunit na-dismiss. Hindi lang yan. Pag si Pastor Abuloy ang magtalakay kaugnay sa gobyerno at lalo na yung channel niya na merong mga nagreklamo kaugnay sa red tagging at iba pang mga fake news, ay okay lang sa inyo, di ba? Kaya nagtanong ako, Katoliko ka nga ba talaga o miyembro ni Pastor Abuloy? So, uh, tinalakay natin yan dahil una, di basta-basta na ikaw ay isang pinuno at ibiro mo ang pagiging impyerno. Impyerno ay real. Tunay ang impyerno. Sa Catechism of the Catholic Church, malinaw yan, na isa lang na mortal na kasalanan. Isa lang na mortal na kasalanan. Pagmamatay ang tao na di pagsisihan, impyerno talaga ang patunguhan. At kailangan talaga bawat Katoliko at laiko makikibahagi, aktibong makibahagi tayo sa isyu ng ating lipunan. Okay, sandali muna ah. Meron pang mga uh, tanong dito. Saan na ba yun si ano? Uh, Alberto, good evening po lahat, Bro Wendell. Si Annalisa Oso, magandang gabi po sa lahat. Uh, Leticia Duran, tinawag nga niyang Lord si Quiboloy. Uh, Duli Duli, good evening Bro Wendell at sa lahat watching from Hong Kong, God bless. Armando Sagereno, good evening Bro Wendell at sa lahat na taga-subaybay. At sa tingnan natin sa pananampalataya at katwiran. Okay. So, welcome Regalo Abaring at Intel Agius Purakan. So, um, asa na ba yun si si Katoliko daw siya? Oh, maniniwala ba kayo na Katoliko? Ay, eh, marami namang mga Katoliko. Una, ah, meron pa ngang paring nakipagdebate kaugnay sa kay Duterte. Oh. Si uh, Roland, I am Catholic. Susan Kubkub, God bless. Good evening. Oh. Si uh, Josefina Mabilog, good evening everyone. God bless you, Wendell. Okay. Sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay ngayon, oh, napansin niyo, tingnan niyo yung tingnan niyo yung si uh, Pork Jin Gang. Si Berna Ibersabal. Magandang gabi po, Bro Wendell. Tingnan niyo yung ibang mga nagpa-vlog na mga born again na kahit kahit nagtalakay, palaging nagtalakay sa politika, pero may bahagi sa kanilang vlog, binanatan ang simbahang Katoliko. Wala kayong reklamo, di ba ba? Ito lang uh, na ating tinalakay, etong pagmumulto ni Ka Percy sa naunang nakalipas na administrasyon at kay Quiboloy. Di ba ba? Isang katotohanan yan na sinabi mismo sa interview, binin, uh, sinanla ni Duterte daw ang kanyang kaluluwa. Oh. At ipapatutubos kay Quiboloy na wanted ngayon. Asan ba ang kabastusan diyan? Baka miyembro ka ni Pastor Quiboloy at kaya masakit talaga ang katotohanan. Okay. Well, di po natin layunin na saktan ang damdamin ng iba. Ha? Kundi, una, kung, talaka, kung tatalakayin natin ang kaugnayan sa impyerno, di yan basta-basta na sa biro lamang idaan. Dahil real ang impyerno, real ang demonyo.
Kaya nga, ang problema sa karamihan, iba para sa kanila, hiwalay ang sa simbahan, hiwalay ang uh, pamumuhay sa ating lipunan. Kaya ang resulta, grabe ang uh, mga korupsyon na nangyari sa lipunan. No? Grabe. Bakit? Dahil basta nagsimba sa Diyos ang sa uh, linggo, paglabas, merong mga uh, ganyan na, abay, sorry Lord, ah, personalan lang ito, walang trabaho. So, si uh, Roy Flores, Danilo Bermijo, maayong gabi, Bro Wendell. God bless sa lahat, taga-subaybay, watching from General Santos. Rufino. Okay. Uh, ano sa palagay niyo, mga kapatid? Oh. Okay, na, may, may katanungan tayo dyan. Uh, pwede niyong sa sagutin. Yes or no lang yan. Oh, ang dali namang na uh, ang dali namang nasaktan ang damdamin sa nag-comment. Wala ba kayong nadaan ng uh, comprehension? Okay. Ah?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.